Ara na ang uling, oh, silindihan na. Di gani karon, basi ubwas. Ay, kakapoy. Medyo gamay lang man ni nga uling, ah. Siguro mga 25 ka sako. Ambot lang ayhan kung makuha ang 25, ah. Ara, oh. Tatlo ka sin ang amon ginbutang. Aw, apat. Apat ka sin ang amon gibutang sa palibot. Hello, hello, good morning. Welcome to my vlog. Ayan, guys, ito yung nakaraan na sinindihan ko noong Sabado. Ayan, malapit na po siya. Na pumunta ako dito dahil lumabas yung apoy. No? Tsaka nasisira nga to, ito sa itaas, oh. Biglang gumuho. Ayan. Tsaka meron pa akong isa doon sa itaas, oh, yung maliit. Ayan, guys, no? Baka mamaya masasara na to. Ito, guys, oh, lumabas kanina yung apoy. So, hindi na, ano, hindi na bale. Yan, baka mamayang hapon, wala nang apoy nito kasi isasarado na yan. Saka dito, oh, isa ay maliit. Siguro mga limang sako or anim na sako. Hindi ko na to ginawaan kanina ng video kasi simula kahapon, binilisan ko to dahil may trabaho ako ng bago. Ayan, kasi sa Lunes, wala na ho ako ditong trabaho, titigilan ko na tong mag-uling. Dahil ito ay ang uling, pasamantala lang to sa trabaho ko. At sa Lunes, magko-construction ho tayo, steelman matting, At saka mason, panday, okay, karpintero, no? Bukas doon muna ako sa Lunes, Bacolod na ako. Mag-work na. Ayan. Tatapusin ko lang to itong linggo na ito. Okay guys, maraming salamat po sa inyo, no? At maraming maraming salamat sa pagsuporta. At sana bigyan pansin po ito yung aking ginagawa. Kahit hindi naman masyadong kagandahan itong aking trabaho. Trabaho isang mangunguling. Ayan. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. Magandang magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you, thank you, thank you very, very much. And God bless. Ingat po kayong lahat.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.